Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Malakas ang iyong enerhiya at pakiramdam mo ay gusto mong matapos agad ang lahat ng nakabinbing gawain. Ang ugali mong pagiging diretso at mabilis magdesisyon ay lalong nangingibabaw ngayon, kaya't maaari kang magkaroon ng mga hakbang na hindi masyadong pinag-isipan. Maaaring mainitan ang ulo mo kapag may humadlang sa gusto mong mangyari, pero alam mo ring bumawi sa pamamagitan ng pagiging masigla at handang tumulong kapag kinakailangan. Sa pamilya, may pagkahilig kang manguna at magbigay ng direksyon, pero kailangan mong maging mahinahon para hindi ka magmukhang padalos-dalos. Sa pakikipag-ugnayan, gusto mong makita ng iba ang tapang at kumpiyansa mo, kaya't madalas nagiging inspirasyon ka sa paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Mas nangingibabaw ang pagiging kalmado at mapanatag mo. Hindi ka agad nagpapaapekto sa mga nangyayari at mas pinipili mong kumilos ng dahan-dahan pero tiyak. Ang ugali mong pagiging praktikal ay lalong nakikita sa mga simpleng desisyon, lalo na sa usapin ng pera at trabaho. Mahalaga para sa iyo ang seguridad, kaya't mas pinipili mong huwag sumugal sa mga hindi tiyak. Sa pamilya, ikaw ang nagsisilbing sandigan at nagbibigay ng payapang presensya. Minsan, may katigasan ng ulo ka at ayaw mong madaliin sa mga bagay na pinaplano mo. Sa usaping pakikipagrelasyon, ang iyong pagiging tapat at matyaga ang siyang nagiging lakas para manatiling matibay ang samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Mas aktibo ang isip mo at mas gusto mong makipag-usap o makisalamuha sa ibang tao. Ang ugali mong pagiging palabiro at mahilig sa kwento ay lalong nagbibigay sigla sa paligid, pero may posibilidad ding hindi mo matapos agad ang mga gawain dahil madali kang madistract.
May oras na sobrang bilis ng pagbabago ng isip mo kaya nahihirapan kang pumili ng tamang desisyon. Sa pamilya at mga kaibigan, ikaw ang nagbibigay ng aliw at laging may bagong ideya para pasiglahin ang samahan. Sa usaping pera, maaaring mabilis kang mahikayat gumastos sa bagay na nakatawag ng pansin, pero kaya mo ring bumawi dahil sa likas mong diskarte. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Mas sensitibo ang iyong emosyon at madaling maapektuhan ng kalagayan ng mga tao sa paligid. Mayroon kang likas na malasakit at mas nangingibabaw ang ugali mong unahin ang kapakanan ng pamilya at mga mahal mo kaysa sarili. Madalas mong iniisip kung paano mapapabuti ang kalagayan ng mga taong malapit sa iyo, kahit na minsan ay nakakalimutan mo na ang sariling pangangailangan. Maaari kang maging sobra sa pag-aalala, lalo na kapag hindi mo makontrol ang sitwasyon. Sa trabaho o personal na gawain, mas gusto mong may kasiguraduhan bago ka kumilos. Sa pakikipagrelasyon, ipinapakita mo ang tapat at malalim na pagmamahal na hindi madaling matumbasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. Likas ang pagiging matapang at masayahin mo, at ngayon ay mas malinaw itong nakikita. Nais mong makita ng iba ang kakayahan at galing mo, kaya't mas malakas ang kumpiyansa mong ipakita ang iyong talento. May likas kang liderato at gusto mong mapakinggan sa mga desisyon. Kung minsan, nagiging matigas ang ulo mo at ayaw mong matalo, pero may kabutihan din ito dahil hindi ka basta sumusuko. Sa pamilya, madalas ikaw ang nagbibigay ng proteksyon at suporta. Sa usaping pera, hindi ka natatakot gumastos para sa bagay na alam mong may pakinabang o magbibigay ng karangalan. Sa relasyon, gusto mong maramdaman na espesyal ka at bukas mong ipinapakita ang iyong pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Mas malinaw ang iyong atensyon sa detalye at mas gusto mong maging organisado ang lahat. Hindi ka komportable kapag magulo ang paligid o hindi malinaw ang mga plano. Ang ugali mong pagiging mapanuri ay lalong nangingibabaw, kaya't mapapansin mo kahit ang maliliit na pagkakamali ng sarili o ng iba. Sa trabaho, masipag ka at hindi ka titigil hangga't hindi maayos ang resulta. Sa pamilya, ikaw ang nag-aalaga at nag-aayos ng mga bagay na hindi napapansin ng iba. Sa pera, maingat ka at mas gusto mong may nakahandang reserba bago ka gumastos. Minsan, nagiging kritikal ka masyado, pero ito rin ang dahilan kung bakit mataas ang kalidad ng iyong ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra. Mas nangingibabaw ang pagkahilig mo sa balanse at pagkakasundo. Ayaw mo ng kaguluhan at mas gugustuhin mong maging maayos ang lahat ng relasyon sa paligid mo. Mahusay kang makinig at makipag-usap, kaya't madaling mapawi ang tensyon kapag nandyan ka. Minsan, nagiging mabagal ang pagdedesisyon mo dahil mas gusto mong timbangin ang lahat ng posibleng epekto bago ka pumili. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagiging tagapamagitan kapag may alitan. Sa pera, hindi ka basta gumagastos ng walang dahilan at mas gusto mong sigurado na makikinabang ka. Sa relasyon, mas pinapahalagahan mo ang pagkakapantay at respeto sa damdamin ng isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Matindi at seryoso ang iyong paraan ng pagharap sa mga bagay. Hindi ka basta naglalabas ng iniisip o nararamdaman mo, at mas gusto mong alamin muna ang buong sitwasyon bago kumilos. Malakas ang paninindigan mo at hindi ka madaling matinag kahit pa maraming pumipigil.
Minsan, nagiging sobrang tahimik ka dahil mas pinipili mong huwag magpaliwanag kaysa masangkot sa walang kabuluhang usapan. Sa pamilya, ipinapakita mo ang malasakit sa gawa kaysa sa salita. Sa usaping pera, maingat ka at ayaw mong malagay sa alanganin, kaya't mas pinipili mong mag-ipon at maghanda para sa hinaharap. Sa pag-ibig, likas ang iyong katapatan at hindi ka basta nagbibigay ng tiwala hangga't hindi mo nakikitang totoo ang isang tao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Masigla ka at puno ng pagnanais na makalabas sa nakasanayan. Gusto mong matuto at tuklasin ang bago, kaya't madali kang mainip sa paulit-ulit na sitwasyon. Malakas ang kumpiyansa mo at hindi ka natatakot sabihin ang iniisip mo, kahit minsan nagiging sobrang diretso ka at hindi agad nauunawaan ng iba. Sa pamilya at kaibigan, ikaw ang nagbibigay ng saya at masayang enerhiya. Sa pera, may posibilidad na maging padalos-dalos ka sa paggastos, lalo na kung para sa karanasan o bagay na tingin mong makakapagbigay ng saya. Sa pag-ibig, gusto mo ng kalayaan at adventure, at hindi ka komportable sa relasyon na masyadong mahigpit o limitado. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Seryoso ka sa lahat ng bagay at mas iniisip mo ang pangmatagalang resulta kaysa pansamantalang kasiyahan. Masipag ka at hindi ka natatakot magsakripisyo para maabot ang iyong layunin. Likas ang pagiging praktikal at hindi ka madaling magtiwala sa mga mabilisang desisyon. Sa pamilya, ikaw ang nagiging matatag na sandigan dahil alam nilang maaasahan ka. Sa pera, maingat ka at iniisip mong mabuti ang bawat galaw, kaya bihira kang malugi. Minsan, nagiging sobrang istrikto ka sa sarili at nahihirapan kang mag-relax, pero ito rin ang dahilan kung bakit madalas kang nagtatagumpay. Sa relasyon, hindi ka palabigkas ng damdamin, pero sa gawa malinaw ang pagpapakita ng pagmamahal mo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Kakaiba ang paraan ng iyong pag-iisip at mas gusto mong gumawa ng sarili mong diskarte kaysa sumunod sa nakasanayan. Malikhain ka at mahilig kang maghanap ng bagong ideya o paraan para mas mapadali ang mga bagay. Sa pamilya at kaibigan, mahalaga sa iyo ang pagkakapantay-pantay at ayaw mong may kinikilingan. Minsan, nagiging malamig ang dating mo dahil hindi ka agad nagpapakita ng emosyon, pero likas kang may malasakit. Sa pera, hindi ka natatakot mag-eksperimento o sumubok ng kakaibang paraan ng pagkita, basta't nakikita mong may potensyal. Sa relasyon, mas gusto mong may respeto at kalayaan ang bawat isa, dahil hindi ka komportable kapag masyadong kontrolado. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Mas nangingibabaw ang pagiging malambot ng puso at mapagmalasakit mo. Madali kang maapektuhan ng damdamin ng iba at likas kang handang tumulong, kahit minsan ay nakakalimutan mo ang sariling kapakanan. Mahilig kang mag-imagine at minsan ay mas naniniwala ka sa pakiramdam kaysa lohikal na dahilan. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay ng lamang at katahimikan kapag may alitan. Sa pera, may hilig kang gumastos para sa ikabubuti ng iba, pero dapat mong tandaan na mahalaga ring isipin ang sariling pangangailangan. Sa relasyon, malalim ang pagmamahal mo at naghahanap ka ng kapareha na makakaunawa sa iyong emosyonal na paraan ng pagharap sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.